Mahal sibuyas ngayon. Tag seventy yung kilo. Kaya hindi tayo asa sa ating trabaho. Mag ano din tayo, no? Magtanim din tayo ng kahit ano para yung kahit kunti lang yung sahod natin ay kunti rin ang bawas kasi bigas lang yung bilhin natin, tsaka yung ulam, uh, kukuha lang tayo ng mga ulam dito. Diyan may mga sayote dyan, ah, sayote, lagbati, tsaka uh, galay. Ayan, hello mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat ko, no? Uh, welcome back po sa ating channel, uh, Ghost sixty-nine. So sana huwag niyo kalimutan i-subscribe mga idol, uh, pakipindot na rin ang notification bell para update kayo sunod kong video, no. So ayun mga idol, no, uh, ang umaga na to mga idol ay uh, gampas tayo ng damo dito sa ating uh, sibuyas na itinanim. Kahit maliit lang to, so malaking tulong na to sa amin. So shout out pala sa inyo lahat dyan, no, sa Team Rockstar, tsaka sa uh, supporter natin dyan, uh, Ma'am Vilma, tsaka Tikili, at saka si ano, si Nestor, uh, Sir Nestor, si Ray, uh, shout out kay Jomar, kay Jinilin, uh, from uh, U S A, uh, sa taga ibang bansa po, no, shout out sa inyong lahat dyan, sa palaging nanonood sa aking mga video. Thank you so much talaga. So sana uh, pagdating ng araw na babalik tayo sa explore ay andyan pa rin kayo mga idol, no. Sana uh, patuloy kayo magsubaybay. So ayan, uh, dito po tayo, no, uh, hampas tayo ng damo. Uh, dala tayo ng kape. Oh, ayan mga idol, no, kape, kape. Siyempre dito tayo sa damuhan, dala tayo ng kape. Pero walang pares mga idol. Dami, ang haba ng damo. Busy sa trabaho. Dito tayo mag-umpisa sa kabila kasi dito mga idol, ah, ano na to, medyo maliit pa yung damo dito.
Mahal sibuyas ngayon. Tag seventy yung kilo. Kaya hindi tayo asa sa ating trabaho. Mag-ano din tayo, no? Magtanim din tayo ng kahit ano para yung kahit kunti lang yung sahod natin ay kunti rin ang bawas kasi bigas lang yung bilhin natin, tsaka yung ulam, uh, kukuha lang tayo ng mga ulam dito. Diyan may mga sayote dyan, ah, sayote, lagbati, tsaka uh, galay. Kung marami pang similya dito, ah, anuhin ko, taniman ko ng marami. Kasi itong lupa na to mga idol ay hindi po ito sa amin, no. Ah, sa ano pa to, sa may-ari pa to ng tinatawag na dyan na pinaluti-luti nila sa pinabayaran buwan-buwan. So yung iba ay tawag dyan na embargo, nakuha ng may-ari kas, kasi uh, hindi nakabayad ng tatlong buwan. Buti nang to sa akin ay uh, bayad na to. Uh, natapos ko sa loob ng dalawang taon, uh, twenty months, tag seven thousand yung uh, buwan. So, nagpasalamat po tayo dahil natapos na yung pagbayad, pero yung bahay natin ay hindi pa hindi pa rin natapos. At least natulugan na namin mga idol, no. Malaking uh, yung dahil po iyon sa suporta ninyo, sa inyong panonood sa mga video ko. So yan na uh, bayaran ko rin sa wakas, natapos din. Kaya dito na ako nakatira. So, malang malayo na talaga ako sa mga kasamahan ko dati. Uh, kasi Del Norte yun doon, no. So, malayo talaga papunta dito tsaka papunta doon, sobrang layo talaga. Kaya yan, tiyaga na lang tayo dito mga idol, no. Alam nyo naman na nag-isa na lang tayo dito. Pero may kasama ako dito mga idol na uh, balik daw kami sa explore sabi niya, pero hindi pa ako handa na sa pagbalik sa explore. Uh, kaya focus muna ako sa trabaho mga idol. Uh, alam nyo naman, sobrang hirap mga idol, no. Kung hindi ka magtrabaho, so wala, wala tayong mabili ng bigas.
Dito natin ito ilagay, no? Doon tayo mag-umpisa. Dito tayo mag-umpisa kasi malalaki na dito, oh. Hmm. Yan, oh, mga malalaki na. Kailangan uh, dito tayo mag-umpisa. Wikang pambansa, ang salita.
Ayun mga idol. Tagal pa malinis. Yan o. So hindi tayo magtagal ito mga idol. No, i-off ko na to kasi malobat na yung cellphone ko kasi wala kasing kuryente dito eh. Sa bahay namin, gamit namin ay solar. Ah, sunod naman mga idol, kasi yung paghampas ko dito ng damo, tag isang oras lang or kalahating oras kasi alas siyete ng umaga, ah, punta na naman ako sa trabaho. Mamaya ng hapon pag uwi ko, yun yung ah, time ko dito. Yan ang uh, naka-spray na yan. Taniman ko ng mais. Saka dito, ah, ano dito, kani kani ang sa ano to, sibuyas dahon. Well, thank you so much sa inyo mga idol. Ah, sana maintindihan po ninyo kung bakit ako hindi ah, wala pang upload. Nakita niyo yung upload ko doon sa nandun ako sa bakery. So yun yung trabaho ko mga idol, araw-araw. Ah, thank you so much and I love you all mga idol.